Ay, mga kasama sa hanap buhay, mga idol. Yan, March 21 ba, narito po ako sa Padre Garcia, Batangas. Yan, panoodin yung mga kabayo. Mga nabili na ho yung pangkatay, dadalhin ho yan sa Maynila. Yan, naninipa ho mga kabayo. Ingat ho kayo. Yan, hilira ho kabayo ho yan. Yan ho yan, kabayo din ho yan. Kahit ho doon sa taas, doon, makita ho yung mga kabayo. Oh, delikado, huwag kayong dadahi siya talaga naninipa. Yan, ikakarga na ho yan. Truck. Yan, ito mga kabayo. Talagang ako yung umiiwas, way, baka masipa. Yan, makita ko ninyo. Yo, yo, isa pa akong kabayo ngayon. <laughs> Kala ko yan. Oh. Yan ho yung mga pangkatay na ho nabili. Yan, kaganda ho ng kabayong aray. Kaganda. Yan, isa ho, nandun sa taas ho, yung mga kabayo. Yan, tingnan niyo. Oh. Pwede pa ho yung alagain. Kaso nabili na ho ng mga pangkatay. Yan. Nakikita ho ninyo ang kabayo. Mga pangkatay na ho yan. Mga kabayo pangkatay na. Dagsa ho dito. Pag-araw ng Biyernes, ang lahat ng klase ng hayop. Oh, yan. Panoorin ninyo, mga native na kabayo. Mga gamit na ho yan sa bukid. Ayan, sige, bye-bye.